Ah.
Oy!
Boss! <laughs>
Jiro Manio!
Good morning.
Marami ang nabigla at nagulat nang ibenta ng dating child actor na si Jiro Manio ang kanyang Gawad Urian Best Actor two thousand four trophy.
Papa Jiro, anong sadya mo?
Boss, may dala kasi ko eh.
Sige, lapag mo.
Dala ko yung napanalunan ko
Mukhang award ah. Kasi taas eh. <laughs>
na award noon. Nung bata pa ako, boss.
Alam namin lahat yan. Ito yung sa pelikulang
Magnifico.
Magnifico.
Kwento ng celebrity porn vlogger na si Boss Toyo ay nagulat din siya sa dala-dalang tropeyo ni Jiro.
Nagulat ako in a way na siya na pala yung Jiro Manio ngayon. Tsaka, binenta niya yung trophy niya. Isa rin yun sa mga bagay na talagang nagulat din ako.
Nagsimula ang kanilang tawaran sa five hundred thousand pesos.
Award mo yan.
five hundred?
Ah. Simula ko sa fifty thousand, pre.
one hundred?
sixty thousand?
one hundred, boss.
seventy thousand? seventy, seventy-five thousand.
Maganda yung visible. This one.
seventy-five thousand!
Last na.
seventy-five thousand!
Last na yon.
Wala na akong pera. Wala akong pambayad dyan, ha?
seventy-five. Oh, sige. <laughs> Zero.
seventy-five thousand.
Sige, boss.
seventy-five thousand.
Deal.
Deal.
Hindi naman binanggit ni Jiro kung saan niya gagamitin ang pera. Pero ayon kay Jiro, ay gusto niyang mapasama ang kanyang tropeyo na Best Actor Award sa itatayong museum ng celebrity porn vlogger.
Kasi, boss, ah, plano ko talaga, nung nap- napanood kita, sabi nung utol ko, na magtatayo ka doon ng museum.
Yes, oo.
Naisip ko, sana mapabilang ako doon.
Marami namang netizens ang nagsasabi na sobrang nabarat ni Boss Toyo ang dating child actor na si Jiro.
Oo, ayan, oh. Ang dami na nating award.
Marami din ang nagtaas ng kilay sa presyo nito.
So, walang ibang nagkokolekta niyan, kundi si Boss Toyo Tumament Gang Gang lang, oh, di ba?
Ikaw, anong masasabi mo dito? Worth it nga ba ang halagang seventy-five thousand pesos para sa isang Gawad Urian Best Actor Trophy?
Ipinapahalaga na tulad nga ng sinasabi ko sa'yo. Kayo, ikaw, ikaw mismo, mataas ang respeto pa rin namin ang tingin sa inyo. Never, never.